Nagsagawa ng 3 araw na Transformation Program Planning Workshop para sa mga dating rebelde sa Region 10 ang Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity simula Oktubre 10 hanggang Oktubre 12 sa Barangay Carmen dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Bahagi ito ng isinusulong ng gobyerno na Whole of Nation Approach na nakatutok sa operasyonalisasyon ng local peace engagement at pagpapalakas ng transformation program para sa mga FR. Layunin nitong mapanatili ang kapayapaan at maisulong pa ang pagsisikap ng gobyerno upang tuluyang wakasan ang insurhensiya sa pamamagitan ng pagtugon sa mga sanhi nito at masiguro ang pagbabalik ng mga FR sa kanilang komunidad. Dinaluhan ang naturang aktibidad ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Regional Directors at representante mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan kagaya ng 4th ID, DILG, DOJ, NEDA, PNP, LGUs, mga FRs at private institutions. Dito ay presenta ng 4ID ang estado ng mga FR sa rehiyon habang nagbigay din ng update ang iba pang ahensya hinggil sa mga tulong at benepisyo na naigawad na sa mga FR. Nagkaroon din ng dialogo at palitan ng mga ideya na makakatulong para sa bubuuhin na Provincial Transformation Program Plan. Ayon kay Retired Major General Edgardo De Leon na siyang Regional Advisor ng Peace and Security ng OPAPRU, mahalaga ang naturang workshop hindi lamang para sa transformation ng mga FR at sa mga lugar na apektado ng kaguluhan, kung hindi ang pagbabago mismo sa takbo ng programa upang mapalakas pa ang mga komunidad at ang mga LGU tungo sa hangaring mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran.
That's why na-conceptualize itong transformation program. Because ang tinitignan ng OPAPRU, social reparation, peace, reconciliation and unity, social healing, so that the FR makauwi na sa kanilang community na sila pipili, kung saan man nila gusto na mag-blend, no? Mag-mainstream, hindi na nakatali sa ano. Then eventually, they are active partners, no? Tumutulong sa gobyerno.
Samantala, sinabi ni 4th ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II na ang workshop ay bahagi ng commitment ng 4th ID na matulungan ang mga FR at ang mga komunidad sa adhikain nitong makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon sa pamamagitan na rin ng pagtutulungan ng bawat isa at ng iba't ibang ahensya. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.